Hi guys!
Guys, mag naglalaro po kami ng three, ay, three, <laughs> ng collapsing tower.
Welcome to our vlog. Ano three zero zero eight? Sing Tower. Okay, let's go.
Tara na po, let's go.
Let's go.
Racing po kami.
Oh, hindi ako makikirace sa'yo.
Go, one, two, three, go.
Kanina pa ako dito. Hindi ako nakikiracing sa'yo, te. Hey, ako yung nag, nag, oo na. Ay, ikaw na pala.
Huh?
Magsabay lang tayo eh.
Nope.
Sabay tayo eh.
Nope.
Nandyan ako sa likod mo eh. Sheesh, ang ganda guys. I can buy your sunflower.
Guys, meron po akong Robux. Siya lang po yung wala.
Meron kaya ako. Kay kuya.
Nothing but one K Robux.
ten thousand K. Yung kay kuya. Kay kuya.
Guys, uh, pro, pro po, pro ako po dito sa mga ano tower.
Oy! Oy, wag, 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 wag. Wait lang din, anak ko. Wait lang.
Wala akong pake. Woo!
Sheesh, ang ganda. Dapat tayo matapos daw doon sa pinaka-top.
Oh my gosh.
Sabi ng, di ba meron tayo account sa, ano, YouTube.
Guys. Yep, follow nyo na kami.
Meron nag, yes, meron nag-comment sa akin.
I-type nyo lang po yung aming ano title. <laughs>
Meron sa akin nag-comment, sabi niya, ate, paglaro daw kayo ng, ano po, collapsing tower, dapat daw kayo matapos.
Ay, naglalag.
Titignan daw niya, oh, titignan niya daw yung vlog namin palagi niya daw pagtitignan.
Sa itaas.
Sabi ko naman, sige, sige, mag,
Guys, start pa lang po namin sa pag-vlog to. So, dito po kami nag-start <laughs> sa ano twenty twenty-five kasi di pa po namin alam kung paano ano mag gumawa ng account.
yes po, magawa. Meron din namin channel po sa, ko, ano po, TikTok. Yes, mga short.
Guys, oo guys. Kasi anong short? Mga ano po yun, mga katulad din po ng ina-upload namin sa YouTube.
Yes.
Yung pangalan po niya ay, akan po yung account dati. Um, pagpasensya na lang po, yung account po niya ay archipop underscore. Basta guys, ipapakita, ipapakita ko na lang po dito sa inyo yung account, ay screenshot.
And yung profile picture naman po ay,
Kami pong dalawa, yung character namin sa Roblox.
oo, green, tapos purple. Yes, green and purple.
Yep.
Yung kay kuya, yung,
Color black po ang amin, hindi po kami Silly Squad or Fruit Squad or Chip Squad. Di po kami nagagaya-gaya.
nasan ka na?
Di ko na lang po alam kung susunod Fish Squad na po kami.
Oh, hindi kami magkasabay, tinahulog kasi ako.
Bi- bibili po ako ng panibagong avatar kung
Ako rin, kapag mayroon akong Robux, dahil hindi ako nag,
opo. At saka i-gift ko na lang po siya ng Robux if yung Robux ko is, ano, yung Robux ko is mag two hundred na.
magka-half siya. Marami kasi yung Robux niya dahil nag, ano siya ng please donate ganon.
Di ko kasi mahilig sa mga please donate, ganon. Kaya na, na wala akong Robux.
Yun guys, so nasa ibaba, ibabaw?
<gasps> Oh, shish, oh, shish, oh, shish, oh, shish, oh, shish.
Nasa, ano po.
Wait lang, wait lang guys, nahulog ako.
Guys, so hindi po siya pa-pro sa mga laro na ganito.
Oh, dahil hindi na kami nitong naglalaro.
Three years ago, hindi na po kami naglalaro nito.
Oo, no, naglalaro po kami nito. Matagal ata to.
Noon, nung naglalaro pa kami nito, kasi ako lang po yung panibago, siya po ang palagi nauuna sa mga ganito.
Yes, sa susunod po. Yes. Yes, sa susunod po, ano po.
At saka ako naman ay palaging naglilib.
Kaya naiinis kasi siya. Pero ngayon, bawal dito mag-live dahil vlog na vlog.
Vlog po namin ito.
Bawal po. Yung challenge po namin, kapag maka one hundred K followers nga po kami, mag-face reveal kami.
Yes, magsisi... Yes! And magse-celebration din kami. Um, ano po, totoo po ito, kung maka one hundred subscribers lang po kami, mag-ano po kami, mag-celebrate, bibili po kami ng cake, something else.
Yes. Sa patron naman, and, uh, ganon. And sa TikTok naman po, kapag maka one thousand K, dahil mahirap doon.
Para special po. one thousand K, hindi, one hundred, one hundred followers. Kasi guys, private po yung account. Hehehe.
Kaya nga po. Pero marami, marami ba doon followers?
Yes. Ay, oo, nine followers.
Ilan? <laughs> Na private, di ko alam kay Hana bakit. Sa patron po, masakay po kami ng mga rides, mag-vlog po kami nun ng aming face reveal, yes.
Yes. Dapat guys, naka-follow na po kayo sa amin bago magpatron.
And subscribe.
Kasi kung magpatron, kung magpatron na ano, hindi pa po kami nag-face reveal, ano po, masisira po yung aming vlog kasi magpapakita po talaga kami ng aming face.
And bago po pa yan, kung gusto nyo. Wait lang, hintay mo ako. Nakita kita, nakita kita.
Bata pa po kami. Kasi ako ten years old, siya nine years old.
Wait lang, Teja, nakita kita. Wait lang. Ay, nahulog ka.
Nasa ibaba ako!
Nandito ako eh.
Mag-ano ka na lang, magpa, ano,
Magkapano, ano.
basta! Oh my God!
Nainis na siya eh. Nainis na siya dahil nahulog siya.
Guys, mag-leave na po kami. Ibang laro na po ang aming susubukin.
Uy. Wag, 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 wag. Wag naman, te. Sayang eh.
Kaya guys, so pasensya na po guys. Kasi mag-leave na po talaga kami.
Asa, wag. Uy, wag.
Mag-leave na po talaga kami.
Wag naman, Hanay.
Bye guys!
Wala ko, Hana.
See you tomorrow in the next vlog namin.
Hindi, ngayon na lang nga tayo makaka-vlog dahil mamayang, ano.
Banda.
Oo, maparid ako.
Mamayang gabi na lang.
Bawal na ako.
Bye guys!
Piraw ako. Piraw, piraw. Pago, pagod ako pagrating ko. Wait lang.
Magsuga na kita nga na ano na bye ko.
One, two, three, go.
Wait lang. Okay, bye!
One, two, three, go. Bye, Gora Bell!
Bye, Gora Bell! Joke lang guys, hindi pa ako magli-live. Siya muna yan. Bahala siya. Wala siya ano, pero totoo po yun na magre-reveal po kami ng face, pero dyan lang sa... Sorry lang po, nakapag-live kasi si Hana dahil meron ma, pinapaano siya, pinapauwi ng mama niya. Pinapapun...
The heck?
Pin, joke lang guys, nandito pa siya. Nainis lang siya sa dito dahil nahuhulog, nahulog siya pa. Na, nahulog pala siya doon.
Hi, Gora Bell! So, ano po, nagre-record po kami.
Ba, ikaw lang.
Nagre-record pa ako ng video. Upload ko sa TikTok.
Yes.
Ito po kami, maglalaro ng Collapsing Tower. Ayun, so magre-race po kami ng aking, ano, cousin.
<gasps> Oh my God, oh my God, oh my God.
Ayun, so, mas athlete na po ako sa mga parkour.
Kaso,
So, yung ano po, pag mga one hundred followers na po ako dito, <clears throat> is ano, mag face reveal po muna kami. Tsaka, di ba guys, sa mga Pilipino dyan, alam naman yung patron. So, pag ganyan na, mag ano kami, magra-rides at tsaka mag-play.
face reveal.
At tsaka yung challenge namin is mag-play kami ng Roblox sa rides. Na hindi na.
Oh, hindi, wala ko data.
Hindi, magpapaload man tayo.
Hindi, di, hindi yan yung ating challenge eh. Diba yung challenge natin, bawal mag-scared, bawal kumuli, go, ah, bawal, ganon, ganon.
Bawal matakot. Di naman talaga ako natatakot sa mga rides.
Tignan na lang natin, baka masuka ka eh. Yung mag-ipon ta, pag-ipon tayo, ga, mag-ipon kami para sa mga rides dahil maraming sasakyan natin.
Ako, masusuka!
Kaya nga.
Okay, so, ayun guys, so nata, nasa top na po ako. So, ito po, yung, yung ano po, yung subscriber po namin sa YouTube is mga ano pa lang, one. Ako pa lang yung nag-subscribe. Guys.
Um, dahil ngayon lang kami pagtika.
Guys, pa-subscribe naman po dito sa, ano, sa TikTok at saka sa YouTube. Kasi ano po, kung sa YouTube is maka one hundred followers din, ay, yung subscribers po namin, magpe-face reveal din po kami.
Mm. Oy, wait lang, wait lang. Okay, say goodbye na lang. Bye-bye, guys.
At saka,